Ayan, so nanganak po yung inahin natin. So, insaktong December 31 po ng gabi. So, bali ngayon, nasa 9 p.m. pa po. Ayan. So, pang New Year. Pangsalubong po ito sa New Year. So, meron na pong pitong biik na po ang lumabas. Itong last na naabutan ko, ayan, pang pito. Malaki siya. Malaki po. So, yung mga biik niya, may nagmana po sa ama. Yung ama po kasi ay ano, Duroc. So, ito namang si Mama Pig ay Landrace po. Landrace po ang lahi nito. Ayan, may iba pong kulay. Ayan, parang pitrin. Oh, meron na naman. So, ayan. Bakit parang namumula? Namumula po. Ayan. So, naging 8 na. Nadagdagan po. Naging 8 na po. So, itong 8, pag compute ho natin, itong 8 ay bawi na po sa puhunan. Ayan. Okay na po itong 8. So, bale, yung dagdag nito ay ano, kita na ho natin. So, sa ngayon naman, mahal po ang biik. So, dito ho sa amin, yung biik ay nasa 3.8 to 4K po ang presyo ng biik dito. So, kahapon, ito po yung nanganak kahapon. Ayan, meron pong 11 na biik. Kahapon din po ito ng gabi. So, meron pong 11 na biik. Yung isa po dito ay at hindi po namin nabantayan. So, pagdating po namin, wala na. Wala na po. Hindi po siya nakapag-survive. So, ayan, maliliit po yung kanyang anak. Kumpara po dito, ayan, malalaki. Yun po ang kaibahan. Ito talagang inahin na ito, ang liliit po ng kanyang mga biik. Maliliit po talaga. Pero kapag naging fattener na, ayun, lumalaki naman. So, ito pong kaibahan. Ayan. <laughs> So, thank you Lord. Bless po tayo. Kasi 31 po mismo ay nanganak po itong ating inahin. Ayan, insakto pong ano po ngayon, 115 days po siya ngayon. So, meron na naman, oh. Parang meron na rin po ulit ang, ano, ayan. Gumagalaw-galaw na ho. So, nauna po yung ano, nauna po yung, ay, nauna po yung, Nauna po yung paa.